Nakayuko lamang si David sa harapan ng kanyang mga dating kaklase habang nililinis ang mga kalat ng mga ito na sinadyang ikalat sa sahig. Hiyang-hiya siya sa kanyang sarili pero pinilit niya pa rin na hindi mapaiyak. Sanay na rin naman siya sa mga ganitong eksena. Lagi siyang kinukutya at tinitignan bilang isang mababang nilalang dahil sa kanyang pagiging janitor. Tanggap niya naman ang trabaho niya na iyon, pero may mga araw lang talaga na hindi niya maiwasang mahiya sa sarili. Nagtatrabaho si David bilang isang janitor sa isang five-star restaurant. Maswerte pa nga siya dahil mataas ang kanyang sweldo kahit ganoon ang trabaho niya. Kaso nga lang, ang kapalit naman nito ay pangungutya at pandidiri sa kanya. Akala ni David ay wala nang mas titindi pa sa mga nakakasalamuha niya. Kaso nga lang, hindi niya inaasahan na ang kanyang mga dating kaklase sa kolehiyo ay kakain sa restaurant. Kilala siya noon bilang matalinong bata sa klase. Kaya naman lalong nahiya si David sa trabaho niya. Kitang-kita niya ang mga uniforme ng mga ito bilang isang guro, engineer, at mayroon pang naka-business attire na animoy may-ari ng kumpanya. Hindi maiwasan ni David na mapahiya dahil minsan niya na rin pinangarap na makasuot ng isang business attire. Kung hindi lang siya tumigil sa pag-aaral dahil sa kakapusan ng pera, marahil isa na rin siyang ganap na C E O. Hindi talaga ako makapaniwala <laughs> na ang janitor na naglilinis sa ating harapan ay si David. Grabe, akalain mo yun? Mas matalino pa to sa akin pero tignan mo tong trabaho niya. <laughs> Isang janitor lamang. Pangungutya ng kanyang kaklase na si Ryan. David, bakit huminto ka sa pag-aaral dati? Siguro nakabuntis ka, no? Tama nga sabi nila, kung sino pa ang matalino, sila pa ang mapusok. Saad naman ni Roger. Sabay na malakas na humalakhak. Napayuko na lamang si David at hindi sumagot. Hinayaan niya na lamang na kutyain siya at laitin ng mga ito. Lingid kasi sa kaalaman ng kanyang mga kaklase, hindi intensyon ni David ang tumigil ng pag-aaral. Hindi rin siya nakabuntis ng kung sinong babae. Napilitan lamang siya huminto dahil nawala ng trabaho ang kanyang ama. Ang kanyang ina naman ay nag-e-extra lang sa paglalaba sa kanilang lugar. Ang mga kinikita ng kanyang mga tinuring na magulang ay sasapat lamang para sa pangkain nila. Alam ni David sa sarili niya na siya ay ampon. Kaya naman dahil na rin sa hiya, Sa mga tinuring na magulang ay napilitan siyang huminto ng pag-aaral at magtrabaho para makatulong sa kanilang gastusin sa bahay. Sinubukan din ni David alamin kung sino ang kanyang totoong mga magulang. Kaso nga lang, kahit katiting na impormasyon patungkol sa mga ito ay wala siyang alam. Ang tanging bagay na iniwan lang sa kanya ng totoo niyang magulang ay ang kwintas sa ginto na hanggang ngayon ay suot-suot niya pa rin. Nang matapos siyang linisin ang kalat ng kanyang mga kaklase, ay agad na siyang naglakad palayo. Hindi pa siya nakakapasok sa staff room nang may sumigaw na babae. Nagulat si David lalo nang marinig niya ang pagkabasag ng mga plato at baso. Alam niya sa sarili na magdamagang linis na naman ang kanyang gagawin. Lumingon si David at nakita niya ang isang babaeng nakahandusay sa sahig. Pinalibutan na siya ng mga tao roon pero wala man lang nagtangkang tumulong. Hindi na nag-alangan pa si David at agad na nilapitan ang babae tsaka tinulungang makatayo.
Ayos lang po ba kayo? Ano po nangyari sa inyo?
Magalang na sabi ni David.
Pasensya na, iho. Nais ko lang sanang pulutin yung kwintas ko, kaso nga lang, nahila ko yung sapin ng mesa at nagsibagsakan yung mga plato. Pasensya na talaga. Ayos lang po yun. Huwag po kayong mag-alala. Nasaktan po ba kayo?
Nag-aalalang tanong ni David. Noong mga oras na yun ay nakaramdam si David ng paggaan ng kanyang loob na makita ang mukha ng babae.
Ayos lang ako, iho. Iho, baka naman pwede mong kunin yung kwintas ko sa ilalim ng mesa. Yun na lang kasi ang tanging alaala ko sa aking anak na nawala noong sanggol pa lamang siya. Sige na, iho. Bayaran na lang kita.
Nagulat si David sa huling sinabi ng babae. Agad siyang umiling, tsaka pinulot ang gintong kwintas. Natigilan pa siya dahil magkaparehong magkapareho ang palawit ng kwintas sa palawit ng kwintas na suot ni David. Ang disenyo kasi ng palawit ng kwintas ay puso na may letrang J sa gitna. Binigay niya ito sa babae at akmang aabutan siya ng pera nang umiling siya.
Ayos lang po. Maliit na bagay. Siya nga po pala. Ang ganda ng kwintas niyo.
Nakangiting sabi ni David.
Maganda talaga ito, iho. Sa katunayan, dalawa ang kwintas na ito. Yung isa na sa anak ko. Namimiss ko na ang anak ko, iho. Dito sa restaurant na ito nawala ang anak ko. Kaya bumabalik-balik ako rito para makita siya. Kaso, hindi ko pa rin siya nahanap.
Umiiyak na sabi ng babae.
Ilang taon po ba siyang nawala?
Isang taon pa lamang. Muling natigilan si David. Naalala niya ang sinabi ng kanyang magulang sa kanya na inampon siya ng mga ito noong isang taong gulang pa lamang siya.
Ganoon po ba? Sana po mahanap niyo na siya.
Siguro kung makikita ko siya ngayon, kasing edad mo na siya, iho. Napangiti si David sa sinabi ng babae at hindi na nagsalita pa. Sinimulan niya na lamang na pulutin ang mga nabasag na pinggan. Sa kalagitnaan ng kanyang ginagawa, ay nagsalita muli ang babae. Teka, yung kwintas! Napaangat ng tingin si David. Agad niyang hinawakan ang kanyang kwintas, tsaka tinitigan ang babae. Nagulat na lamang si David dahil nagtatakbo ito palabas ng restaurant. Nakaramdam si David ng kirot na makita ang pagtakbo nito. Hindi naman yung kaano-ano ni David, pero tila nakaramdam siya ng lukso ng dugo sa babae. Nagulat na lamang si David na sigawan siya ng kanyang manager. Gaya ng nakasanayan, nilait-lait na naman siya muli ng manager sa harap ng maraming tao. Sanay na rin naman si David dahil sa halos limang taon niyang pagtatrabaho sa restaurant ay walang araw na hindi siya pinagalitan ng mga ito. Hindi naman siya makaalis-alis sa trabahong iyon dahil alam niya sa sarili na wala siyang mapupuntahan. Wala na rin siyang maipapadala sa kanyang mga magulang na umaasa sa kanya sa probinsya. Ngunit noong mga oras sa iyon, hindi nasaktan si David sa mga sinabi ng manager dahil pilit nitong iniisip ang babae. Kinabukasan, pagpasok pa lamang ni David sa restaurant, ay nagulat siya dahil sumalubong sa kanyang muli ang babae. Sa pagkakataon na iyon, ay may kasama na itong isang lalaki na kasing edad din ng babae. Siya yun, Carlos. Siya ang pinaghihinalaan kong anak natin. Tugon ng babae.
Leah, sigurado ka ba?
Hindi mo ba nakikita ang kwintas niya? Kwintas yan ng anak natin. Yan ang suot niya bago siya mawala. Tinignan siya ni Carlo, tsaka nilapitan. Akala ni David ay sasaktan siya nito, kaya naman umatras siya papalayo.
Iho, kumalma ka. Hindi kita sasaktan. May isang katanungan lamang ako sa'yo.
Sambit ni Carlo.
Ano po ba yun? Saan mo nakuha ang kwintas sa iyan?
Hinawakan ni David ang kanyang kwintas.
Ito po ba? Ito po ang kaisa-isang bagay na naiwan sa akin ng totoo kong magulang.
Nagkatinginan ng mag-asawa sa sinabi ni David. Agad na nilapitan ni Leah si David.
Iho, pumapayag ka bang magpa-D N A test?
Nagulat si David sa tanong na iyon, pero pumayag din naman kalaunan. Hindi rin maiwasan ni David masabik sa mga nangyayari, lalo na at nais niya na rin makilala ang kanyang tunay na pamilya. Noong araw na iyon ay hindi pumasok si David sa trabaho. Agad siya nagpa-D N A test kasama si Leia. Dinala rin siya ni Leia at Carlo sa bahay nito na matatawag na mansyon. Habang nakaupo si David, kaharap si Leia, ay hinawakan siya sa kamay ni Leia.
Matagal ko nang hinahanap ang anak ko. Magmula noong nawala siya ay parang nawala na rin ang isang parte sa buhay ko,
sabi ni Leia.
Paano ba nawala ang anak mo po?
Tanong ni David.
Nagsimula kasi ang lahat noong nagkaroon ng business meeting sa restaurant na iyon. Kasama ko ang mga business partners ko noon at ang anak ko na ang tunay na pangalan ay Jasper. Nagpaalam lang naman akong umihi noon, tapos pagbalik ko, wala nang anak ko. Wala na rin ang mga business partners ko. Buong akala ko ay isinama nila pero nagkamali ako. Iniwan pala nila ang anak ko sa mesa mag-isa. Wala ring nakakita kung saan napunta ang anak ko. Mabilis na rin maglakad noong mga oras na iyon si Jasper. Kaya akala ko ay naglakad siya palabas kaso hindi ko na nakita pa si Jasper. Hinanap ko siya. Hinanap namin siya ni Carlo pero hindi na siya nakita. Ang kwintas na ito, ito ang regalo ko sa kanya noong first birthday niya. Ito rin ang palatandaan ko na siya ang taong iyon. Yung mga business partners ko naman ay pinutol ko na ang komunikasyon namin. Hindi ko akalain na papabayaan nila si Jasper. Pero kasalanan ko pa rin. Kaya sana, sana ikaw si Jasper. Sana ikaw ng anak ko.
Kwento ni Leia. Napayuko naman si David, pero pasimple niya ring hinihiling na sana ay si Leia at Carlo na nga ang totoo niyang magulang. Lumipas ang isang linggo at lumabas na nga ang resulta ng D N A test. Magkasama si Leia at David na nag-aabang sa waiting room sa doktor na nagsagawa ng D N A. Maya-maya pa ay lumabas ito na may hawak na sobre. Kinabahan si David habang binabasa ng doktor ang resulta.
Ang results ng D N A test ay...
Nagkatinginan si David at Leia. Kapwa hinihiling na sana ay positibo ang resulta ng D N A test.
Si Leia at David ay ninety-nine percent match. Kayo nga ang mag-ina.
Natulala si David sa nalaman, habang si Leia naman ay napasigaw na sa tuwa. Niyakap ni Leia si David habang tulala pa rin si David. Hindi na nito napigilan ang mapaiyak.
Mama, may mama na ako. Ang tunay kong ina. Oo anak, ako, ako ang mama mo. At pangako ko sa iyo, babawi ako sa lahat ng araw na hindi ako ang kasama mo.
Muling nagyakapan ang dalawa. Hindi mabilang ang tuwa na naramdaman dahil sa nalaman sa isa't isa. Pagkatapos ng araw na iyon, ay ipinaalam ni David ang nangyari sa magulang. Doon napag-alaman ni David na nakita nga siya ng kanyang kinilalang magulang na gumagapang sa kalsada. Sinubukan siyang ipapulis, kaso lumipas ang buong araw ay walang kumuha sa kanya. Kaya naman, inampun na siya ng mga magulang. Nagpasalamat si David sa mga sakripisyo na ginawa ng mga ito sa kanya. Samantala, napag-alaman naman ni David na lahat ng ari-arian ng kanyang mga magulang ay maipapangalan sa kanya. Tinanggap naman ito ng buong buo ni David kasama na ang kumpanya. Binigyan niya rin ng tulong ang kanyang mga kumupkop na magulang at ginampanan ang pagiging isang C E O ng sikat na kumpanya. Hindi akalain ni David na matutupad pa rin pala ang kanyang mga pinapangarap kahit halos sumuko na siya sa mga naranasan niya. Ang kanyang mga kaklase naman na kumukutya sa kanya ay isa na sa kanyang mga empleyado. Nagulat din ang mga ito na malaman na si David ang big boss nila. Gayunpaman, hindi pa rin nagpakita ng kayabangan si David. Inalala pa rin ni David kung saan siya nanggaling at kahit nakakaangat na siya sa buhay, ay pinapanatili niya pa rin sa isip na hindi ito ang basihan para manghusga at manlait ng kapwa-tao. Lumipas ang mga taon at lalong naging successful na tao si David. Pinalago niya ang mga pinaghirapan ng totoo niyang mga magulang at bumawi rin siya sa mga kumupkop sa kanya. Para sa kanya, maliit lamang iyon na gantimpala at mas malaki pa rin ang naging sakripisyo ng mga tinuring na magulang sa kanya. Naghirap man si David at halos gustuhin mang sumuko dahil sa panlalait, ay hindi pa rin ito naging dahilan para magpadala sa mga sabi-sabi ng iba.
Kahit masasabing mayroon na siyang kakayahan na bilhin ang mga bagay na hindi niya binibili noon, ay nanatili pa ring matipid si David. Para kay David, ang yaman ay isang temporaryong bagay, pero ang kabutihan ay madadala kahit sa kabilang buhay. Kaya huwag manghuhusga ng kapwa base sa kung anong nakikita natin sa kanya. Maging mapagkumbaba at matutong tumulong. Maging ano paman ang estado nila sa buhay o kung ano paman ang kanilang trabaho, sapagkat hindi natin alam ang nangyari sa buhay ng taong iyon. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito.
Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!